Sweet mother nga ang atake ni Marian Rivera dahil full support ito sa kanyang anak na si Zia sa pagkanta. Sa niya sa kanyang post, wala nang mas fulfilling pa para sa kanyang puso bukod sa panoorin si Zia na mag-shine sa ginagawa nito.
Mm, ay dapat ikaw yun.
Talbog.
Talaga, oo nga eh, di ba?
Okey, go.
Ayun na nga.
Oh, yes.
Ayun nga, parang proud siya sa anak niya, kay Zia.
Sobrang, oo, kasi nagkaroon ng isang event.
Oo.
First love pala ni Zia ang pagkanta.
Ang pagkanta. Yung event yung That's Amore.
Hmm?
Diba?
Oo.
That's Amore concert. Yes.
Truly.
Sabi niya, siyempre, proud na proud siya sa kanyang anak, si Marian.
Mm-mm.
Sabi niya, I will always be proud of you, not just because you sing beautifully, but because you give your whole heart in
Mm-mm.
Ay, wow kabisado, ah.
everything you do.
Ay.
Oo. At hindi lang naman si Marian, maski si, si Daddy Dingdong at saka si Sixto, proud na proud sila kay Zia.
Tama, di ba? Ah. Yes. Sabi niya, Mama, Dada, and Sixto ay proud sa iyo, di ba?
Oo. Mm-mm.
Eh, sino, teka, sino sa mag-asawa ang magaling kumanta?
Correct.
Kasi sila, Marian, hindi dancing-dancingan lang si Marian eh.
Si Marian, kumakanta. Di ba may single siya, sabay-sabay tayo, itaas ang paa.
Ay nga, nga pala, itaas ang kamay. Ang kamay.
Kamay.
Kap- Pwede rin ang paa, di ba?
<laughs> Itaas ang kamay.
Itaas ang paa.
Sabay-sabay tayo.
<laughs>
O, da, itaas ang kamay. Tama, tama.
Si Dingdong kasi parang talagang ano,
Si Dingdong dancer lang, more on
Dancing,
sa
dancer.
dancing, oo.
pagsasayaw siya ever since.
More on dancing siya.
O, pero si Marian kumakanta.
Ah, pero proud na proud siya, nakikita niya yung anak niya na talente, di ba?
Mm.
Para asa panoorin pagka yung anak mo na yung nanonood ka, pinapanood pa, ikaw yung unang-unang papalagpak, anak ko yan, that's my daughter, that's my daughter, di ba may ganon?
True. True. Ganun talaga.
Totoo.
Lalo na pag nanay ka, di ba?
Ah,
Hindi lang nakikita mong kumakanta, kahit sa ibang ano, larangan, di ba?
kahit an, correct.
Pag nakita mo ang anak mo na nandun siya, talagang nagiging proud ka. Parang si Ate Guy naalala ko.
<laughs> Naipasok talaga, di ba?
<laughs> Talagang ipasok. Si Matet nung
Oo.
Ah.
nakatanggap ng award, nandun nakaupo si Ate Guy, talagang very proud siya kay kay ano kay Matet at kuma at umi umiyak pa siya.
Pero, pero parang meron din yata si Sixto na parang ano ba yun yung parang isang event na na ang galing-galing ni Sixto.
Hmm.
Nag-ano din niya, may ginagawa ni si Sixto na proud na proud si Ding, Ding Dong doon sa anak nila, di ba?
Hindi naman sumayaw. Mm.
Parang syempre yung parents lagi ang proud kapag ka may achievements yung kanilang mga anak, di ba?
Yes,
Yes.
Yan, nakakatuwa.
oo.
Si Zia, ang ganda-ganda, talented man sa mga magulang. Si Sixto, napakagwapo.
Mm-mm.
Matinee idol yan in the future.
May mga comment na si Zia daw kamukha ni Julia Barretto. Tama ba?
According to you, <laughs> sa comment na nabasa mo.
<laughs> According sa comment na nabasa ko, tinitingnan ko naman, pwede naman, pero ang ano ko lang is talagang ma- maganda talaga si Zia.
Ah. Pero parang ako, parang hindi.
Mm.
Mm.
Maganda si Zia, pero hindi siya
Iba ang beauty.
Oo.
iba, hindi sila magkamukha.
Oo, pero makasingit lang ako 'no, yung mga sabi nga pinag-usapan natin yung may mga anak ng mga celebrities na mukhang ito yung magiging future stars din.
Diba? Okay. Mm.
Mm-mm.
Katulad din ng anak ni Jhong Hilario 'di ba nung nakisabay si Sarina sa
Ay!
Ay,
In fairness siya, ay, yung aparle,
ano, dun sa ano, oo,
sanay na sanay talaga
Opaline,
'Di ba yung yung sumayaw siya kasama ang Street Boys, hindi rin naman matatawaran.
yon. Mm-mm.
Ito ring anak ni ano, ni kumanta 'Di ba si Tali anak ni Pauleen Luna, tapos ito ring anak ni ni ano, ni, ah, Angelica Panganiban nagpapakita rin ng
Mm.
Alam mo kasi may mga pinagmamanaan yung mga anak sa, di ba?
ano oo, pinag apakaganda, 'di ba?
Si Sarina yung sinasabi anak ni Jong.
Oo, Sarina anak ni Jong.
Ang galing, on, ten, ten, yan.
Yung, ah, yung yung anak din nina Dennis Trillo at saka ni Jennylyn Mercado,
Ay, oo.
Oo.
isa pa yun, pwedeng maging artista yun.
Tsaka si Zoe anak ni Sofia Andres, 'di ba
Oo, na
Alam,
parang oo,
controversial.
correct. Alam mo yung mga batang yan, pag tagal-tagal na, edad-edaran na tayo, sila naman yung magiging artista.
controversial. Mm.
Kagaya nga, di ba, yung anak ni James Blanco nandun sa isang reality show.
Si Inigo.
Yung anak ni Neil Arce, co-housemate niya, nandun,
Yup.
Si oo, si Joaquin.
di ba? Oo, kapag si Joaquin, na si...
Oo, yung anak ni ah, may ano Hornales, ang gwapo din, ah.
Oo. At saka yung anak ni ano, sino ba to?
Nino? Sino?
Yung, yung, yung kontrabida, si
<laughs> Sino? Sino?
Ano?
Roy Binson, ang gwapo si Anton Binson.
Oo. Ang anak ni Janice, kilala mo?
Anak ko si Chanok.
<laughs>
<laughs> Ando din artista. Hindi, in fairness ha, si Kyla, anak niya.
Grabe ka. Oo, si Kyla.
Diba?
Oo, sikat na sikat na, 'di ba?
Kasi may pa... Correct, sabi nga, it runs in the blood.
Mm.
Sabi nga, kaya
Blood.
Oh, pero kung mag-aartista si Zia at saka si Sixto, potential na ano, sumikat o may potential na sumikat.
nag-artista. Si Sixto. Oh. Oh, ako rin. Kasi minsan talagang tulog na anak ng artista eh.
Hmm.
Mm.
Aminin na natin si Ate Guy, di ba? Anak niya si Matit, si Iya, si Kiko.
Si Lotlot.
Tulong.
Tulong na superstar.
Just like Andres and Atasha, Cassie and Mavi, 'di ba?
Oh. Correct.
Yes.
'Yon.
Nak ang bilis nilang nakilala because ang parents nila ay nasa showbiz.
At ang anak din ni Ian De Leon, oh, 'di ba ang gwapo?
Ay, yan ang future, future matinee idol si
Di
Mm.
Kate Hayden, Hayden, ano? Kayden.
Jaden.
Jaden.
<chuckles>
Future matinee idol.
Yeah, oh.
Pero ha, B F F, yung si Hayden, Hayden, eh?
Jaden.
Jaden, kamukha niya rin yung bunso niyang kapatid, di ba?
Oo, pe pe yung mata kamukha ni Ate Guy 'no?
Ang gwapo. Ate Guy, oh, kamo.
No, oo, yung mata nila.
Siyempre, apo niya, di ba? Kaya kamukha.
Oo.
Talagang pasok.